Sumala pa sa research sa OCTA, hulga kuno.
Mm.
Daghan daw kunong mga Filipino nagtuo nga hulga ang vote buying sa patas nga eleksyon.
Mm. Mao gyud na. Subot ipasabot sa OCTA Research, RadyoMaN Baisel, og duna may maproklamar nga mga mananaog, wa may failure of election kining ato ang uh, midterm election karong umabot sa Ma- Mayo dose.
Mm. Mm. Mm.
Kung naa may resulta, naa man magkakasamay maproklamar, but ipasabot ba sa OCTA, ah uh, kana na ang nakapili ta bagya kasama gumikan sa vote buying ug mga dili angayan ibutang sa posisyon nga mga kandidato nato.
Hulga.
Hulga man ka.
Oo, sa base sa mga gipangutana, Dong Erino, ni adtong uh, February twenty-two to twenty-eight, uh, naay mga gihimo nga pagpangutana sa nagkadaiyang lugar sa tibuok nasod sa ato ang uh, mga sa kani nga research nga gihimo ang uh, survey sa one thousand two hundred ka mga botante.
Hulga. So so mm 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 mm
Sila gipangutana kung sa inyong tan-aw hulga ba ang kuan kining vote buying nga makaapekto sa eleksyon?
Yes, oh. Mm. Mm.
Mayoriya miingon nga yes daw.
Kay lain ra ba ning lain ra ba ning mga Pilipino day?
Mm.
Basta basta imo ra bang matagaan og kana bitong manampiling, makalimot na ra ba na day og unsay unsay <laughs> Usa naman at tagtulo na.
Mm? Uy, di, dili, dili lang bara ba man ang piling ron. Tulo na katawo, tulo na. Oh, tagtulo.
Di basta-basta day Maisel, no?
Basta-basta gyud.
Oo, makalimot na kay ang Pilipino bagod baga kasama kana mo ila bitaw utang kabubuton.
Ah.
Ah, mao lagi.
Mao lagi na. Mao siguro pod ni ambot kung mutuo pod bo ba mo ani kung apil mo sa gi-research sa OCTA nga ang vote buying seryoso nga hulga sa patas nga kinibang eleksyon og demokrasya sa atong nasod.
Mm. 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 Maingon ang uban day, usa utang kabubuton, di ba na ilang kwarta? Kwarta man na tao, ato ba ng kwarta? Mm. Maingon pod ang uban, o dili lagi, pero sila may gigamit sa atong gobyerno nga himong sandayong para ang kwarta moabot sa tuwa.
Oh.
Ah, grabe no?
Ah, grabe mga debate.
Grabe ba debate lagi.
Basta kay makadawat lang.
<laughs> Puro magkatarungan nun.
Oo, mga mga barubganan. Nay mga katarungan.
Nga. <laughs>
<laughs> Pero mao ni base sa survey.
Mm-mm.
So, sa Davao Region daw dong Irin, sixty-nine percent sa mga taga Davao Region ang nagtuo nga hulga ang uh, kaning uh, kanilgi.
Mm-mm. Yes, die myself. Mm.
Pero di man ni bago sa to aron.
Mm-mm.
Dugay naman ni. Dugay naman ning vote buying.
<laughs> Ay, kadugay na, oy.
Pa, kuan kay siguro ko na tao dong Irin.
Mm-mm. Mas, mas, oh, kung maghisgot ka tag vote buying day sa mga labay nga mga katuigan day, kani wa pa mauso ning ayuda, ayuda, ayuda.
Mm.
Kani adto tago-tago pa, pero karon day sa suka, sukat gud nauso ang ayuda.
Legal na, legal na.
Pero <laughs> lantaran na gyud og klaro pastada na kayo.
Ay.
Hayag pas, hayag pas utong tutok.
Wala oy. Tinga.